Yun, welcome back mga kalapatids. At ayan na nga, aabang tayo ng semi-final lap. Ang ispiran ngayon nasa one two fifty. Ayun, wala pa nagpapaklak mga kalapatids. Kaya ayun oh, ang init ng panahon. Sana eh, makalusot yung ating apat na Warriors na ikinarga. Ayun. Para maganda yung abangan sa final lap mga kalapatids. Kaya yan, medyo nakaka-tense na. <laughs> At syempre, maganda nga yung standing nung ibon natin, yung tatlo. Kaya yun, sana makalusot sila ng sobrang init. Ayan. Saka nakagayak na yung ating <laughs> ayun o. So, peso tayo dyan. Medyo matagal na abangan to mga kalapatids. Eh. Kaya yun, pang-abang tayo. Wala pa, alang mga nagdadaan. Ayan o. Tapos, hindi masyadong mahangin ngayon. Ayan, okay lang yung hangin. Kaya, ayan na. Aabang na tayo mga kalapatids. Alright. Semi-final lap. Fifth lap. Yun mga kalapatids, nasa one one fifty ang ispiran, wala pang nagpapauwi. Ayan, dito sa location namin, yan ang ispiran mga kalapatids, wala pang nagpapaklak. Kaya yun, malapit-lapit na ito. <laughs> Sana may mga lumusot. Alright mga kalapatids, yan ang ating update. Wala pa, wala pa nagpapauwi sa mga club, sa club namin. Ayan na nga mga kalapatids, babagsak na sa isang libo ang ispiran, wala pang nagpapaklak mga kalapatids. Kaya, <laughs> ayan na, nakaka-tense na. Walang lumusot. May two minutes pa bago mag isang libo dito sa location natin. Kaya yun mga kalapatids, wala pa, wala pa tayo. Bali, aalisin ko lang yung tubig doon sa may loop natin at hindi nga pala natin naalis kanina. Baka makainom sila kung sakasakali. Mga kalapatids, alright, teka lang. Ayan na mga kalapatids, ispira na lang natin, nasa nine hundred. Bali, wala pa tayo. Sa area namin, wala pa. Kaya check-check natin kung may nagpa-uwi na mga kalapatids. Ito, check natin. Ayun o, may nakalusot na mga kalapatids. Sa gawing hain, meron na isa. one thousand eighteen yung speed. Ayan o. Ayan, congrats sir. Ayan mga kalapatids, oh, meron ng isang lumusot. Babagsak na tayo sa eight hundred ang speed. Wala pa, wala pa tayo mga kalapatids. Bali, may nagpaklak na pito. Pahirapan mga kalapatids. nine hundred saka isang libo yung speed nila. Yun. Kaya sana makalusot. At eight hundred fifty na lang, ispira natin. Isang oras pa. Isang oras pa tayo <laughs> habang. Wala pa. Bali, eleven pa lang yung nagpapaklak mga kalapatids. At ayan, nagugutom na tayo. Kain na tayo mga kalapatids. Upo. <laughs> At manok.
seven hundred na naispiran. nineteen pa lang ang nagpapauwi. Mahigit six hundred, kulang seven hundred na ibon. Wala, <laughs> wala pa tayo mga kalapatids. Kaunti na nagpaklak. Nahirapan yung mga ibon. Sana, kahit pa paano, meron pa sana lumusot sa atin. At may kalahating oras pa tayo mga kalapatids. Last ten minutes na lang tayo <laughs> mga kalapatids. Wala pa tayong paklak, wala pa tayong pauwi. Ang ispira, ang pauwi ngayon, bali twenty-four pa lang. Ayun. At ayan na nga mga kalapatids, last two minutes. <laughs> Wala tayong paklak, wala tayong pauwi. <clears throat> At ayan na. Pinakain na natin yung... Hindi lang kasi pinakain ko kanina, eh... Ayan mga kalapatids, pakakainin ko na yung pang south natin. Sana mga makauwi yung ibon natin dahil maganda pa laban nun. Yung super set lang naman yung nawala. At sigurado may live ng nagpa-uwi ron. At congrats sa mga nagpaklak mga kalapatids, lalo na sa mga live. Yan. Wala tayong pauwi, wala tayong paklak. Pamaya-maya sana meron mga makalusot sa ating mga ibon at maski hanggang bukas. At ma-recover natin mabuti yon. At yun na nga mga kalapatids. Makakatop na tayo. Ayan, one minute na lang. <laughs> Yun mga kalapatids, hindi na rin kaya to kung may uuwi siguro. Alright. Hanggang dito na lang. Sana makauwi pa sila. Peace out.